Wala nang pasikot-sikot pa, pag-usapan na natin ang about sa livelihood program ng owwa, paano mag-apply. So ayan, unang ginawa ko guys, nag-email ako sa owwa. Tapos, ayun, sinabihan ako na pumunta sa office, personal na pumunta doon at mag-apply ng tinatawag nilang livelihood program. So ayun guys, hiningan nila ako ng requirements. Isa sa mga requirements na hiningi nila sa akin is picture, yung 2x2 ba yun? Ng copy ng kontrata, tapos, ano pa? Passport, ayun, yung Xerox ng passport, tapos barangay clearance. So, yun yung mga requirements na hiningi sa akin. Tapos, meron silang ibibigay sa'yo na form, which is pipill upan mo yun. Back to back ata yun. Ayun, so hindi ko na video yung form na yun guys. So, mas mabuti kung kayo na mismo yung pumunta ng owwa para makita nyo talaga. So, ayun guys, after nun, tumawag sila ulit sa akin para umattend ng seminar sa DTI. Ayan, so DTI Negosyo Center. So, nag-attend ako ng seminar. Then after nun, ayun guys, this day lang, tumawag na yung owwa sa akin. So, pwede ko na daw kunin yung cash. Disclaimer lang po, wala pong nag-utos sa akin na i-promote ang owwa. Ito ay sa akin talaga at gusto ko lang talagang i-share, lalo na sa mga OFW na kagaya ko na umuwi dito sa Pilipinas kasi baka ito rin yung chance nyo para makapag-umpisa ulit. Bago kayo pumunta ng owwa, alamin nyo muna kung isa kayong, so kung active member kayo, malaki ang chance nyo na qualify kayo sa livelihood program. Ayan, so kailangan hindi po expired. Kasi kung expired na, hindi ko po alam kung pwede pa yon. So, better na itry nyo pa rin, pumunta pa rin kayo sa owwa at magtanong kung pwede kayo maka-avail ng program nila. So, ayan guys, kailangan active. Tapos, meron kayong passport, syempre, ayan. Tapos, yung ticket nyo sa airport, yung ticket nyo kailangan nandyan din kasi baka kunin din yon sa inyo. Baka hingiin din yon sa inyo as one of your requirements. Kinaganda lang dito sa part ko na to kasi talagang bago ako umuwi dito sa Pinas at pag nagpipirma ako ng kontrata, talagang humihingi ako sa amo ko ng Xerox copy. So, sana kayo din. So, kung mag-apply kayo abroad, lagi nyong iingatan ang mga documents nyo, especially sa mga contracts nyo, dapat meron din kayong kopya niyan. Ayan, kasi kung sakaling umuwi kayo ng Pilipinas, pwede nyo pang magamit yan. Just in case mag-apply kayo sa livelihood program. So, yun lang po for today's video. Sana may natutunan yan. So, para to sa mga OFW. Sa mga interesadong mag-apply sa livelihood program ng owwa, bumisita lang po kayo sa owwa office na malapit po sa inyo. So, yun lang po. Salamat po sa panonood.